Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy. Tayo na po at magkape't Pandasal. Ang pag-ibig, sabi ni San Ignacio, ay dapat mas ipakita sa gawa kaysa sa salita. Magaling tayong mangako. Magpapadala tayo ng I love you sa text, sa email, o kaya sa sulat. Ngunit ang katuparan ng ating mga salita ay mahirap. Isang araw sa shopping center ng U P, may isang estudyante na nagpapaduplicate ng litrato ng kanyang girlfriend na naka-frame. Tinanggal niya ang picture at ibinigay sa photo developer. Nakita ng developer ang sulat sa likod ng litrato. Nakasulat, "Pinakamamahal kong Danny, ikaw lamang ang laman ng aking puso. Kailan may di kita iiwan. Labis na nagmamahal, Rose." At may P S. Kung mag-break tayo, isauli mo itong picture. Pagdasal po natin, natutuparin natin ang ating mga salita. Magandang umaga po.